Set.
Kaya saya ni KC, iba.
Okay, what is the one question for you, KC, that you've always wanted to ask your papa that you never had the chance to?
Kasi bilang anak, pag nakikita mo yung mga parents mo nagkakasundo, kahit hiwalay
Meron ba?
Hala?
na sila or ano
Sige,
Di ako ready doon.
man,
Di ako ready doon, Ninang.
choose one question.
ay masaya ka na rin kasi apektado yung
That I've always wanted to ask.
And ask him.
ikaw kung ang mga magulang mo ay hindi nagkakaintindihan.
Hala. Tignan, magkamukha kayo.
Kaya ang anak dapat
Pero napakaganda mo.
Sige, go, baby.
din, hindi yung wala siyang pakialam
Wala,
Question.
sa mga magulang because marunong siyang
wala akong matanong, Ninang. Masyado akong overwhelmed.
Wala nang question.
tumulong para magkaintindihan ng mga
Spell mo yun pa, overwhelmed.
Oh, si Gabby na lang.
magulang.
Siguro meron siya for you.
Alam mo kung mahal na mahal mo yung anak mo,
Ako, meron akong question.
Sige.
ganun na yung reflection, mahal mo din yung ina niya or yung nag-aalaga sa kanya.
Na-miss mo.
Ganon.
Ba naman eh? Dapat yun din tinanong ko. Nung, ito na, ito na, ito na!
Na-miss mo.
Nung 3 years.
Hindi, di pa ako tapos. Di pa ako tapos.
Hindi, ako muna. Ako na una eh.
Oh, sige.
Hindi.
Nung
Ladies first.
Tingnan mo, talaga sila yung pareho.
Ladies first.
Ako nakaganto lang.
Oh, di ba parehong-pareho, no? Oo.
Titignan ko sila. Samantalang sa akin lumaki to, pero isn't it surprising how much of you she has in her?
Okay.
That's what I was gonna ask.
Oo nga. Oh, sige, go.
Yeah.
In the 13 years na hindi tayo nagkita, what are you, how do you feel? Ang pangit ng tanong, how do you feel? Are you surprised that I grew up with mom, lumaki ako kay na mama, pero parang malapit pa rin tayo? Hindi ka ba nagtataka kung bakit hindi ako galit sa'yo? Ito yung sagot, oh.
Oh, very good. Thank you.
Di niya alam yun. Di niya alam yun.
Thank you, thank you, thank you.
Hindi ka ba nagtataka pa?
Maraming salamat for taking care of our little baby nung wala ako.
Pero hindi ka nagtaka pa kung bakit. Di ba nagtanong ka sa akin before?
Well,
Naku, pinakahihintay ko yung moment na yun pagdating ng araw. Tapos nagkita sila. Tapos magugulat siya, bait ng anak niya. <laughs> Yun yung dream ko. Naku!
hindi kasi nung nagpunta na ako ng Amerika kasi wala naman akong iniwan na masamang alaala na hindi naman kami nag-away.
Ako, iniwan mo ako.
Ninang, can you believe it?
Ko.
Ninang, ma, tinanong ni Papa sa akin dati.
Oo.
Patapos na kami ng shooting, sabi niya,
Nagulat ako.
"Baby, was there a time na galit ka sa akin?" Di ba? I'm sure galit ka sa akin. Di mo lang masabi, no? Di ba? I mean, I'm sure. Galit ka, galit ka.
Gabing-gabi.
Pa, ganun.
Hindi naman ganyan.
Di,
Parang ang nag-shooting niyan eh.
are you sure? Are you sure? Eh, ganun ka magtanong, di mo lang alam.
Nung araw kilay niya, ganyan.
Pa, tinanong mo ako kung hindi ba ako galit sa'yo.
Yeah. Kasi,
Sabi ko, hindi.
Anong sagot mo?
tinanong ko yon kasi ang edad ng mga babae pagdating ng 12, 13, 14, 15, may
Hindi.
Nagre-rebelde.
rebellious stage. Yun ang gusto kong malaman. Bakit?
Hindi naman.
Bakit mo kami?
Hindi naman daw nangyari,
<laughs>
Oh, maraming mga bakit.
di ba? Ay, talagang love ka niya.
Pero hindi ko alam kung mas gugustuhin niyang nagalit ako kasi ibig sabihin may naramdaman ako. Kasi pag hindi, di ba parang...
Natural yun. Natural yun pag nagagalit ka.
Pero tanungin mo si Mama pa, wala talaga.
Natural yun. Kaya nga yung pelikula namin, merong eksenang galit siya sa akin doon. Yun ang parting hindi ko nakita sa kanya. Na one time, maring nagalit siya sa akin. Pero hindi ko nakita yun.
Gulat ka doon, paano? Wala siyang sinabing anything na masama about you pa nung lumalaki ako.
Ang galing-galing nga eh. Thank you very much.
Pero ngayon nagkakabuking na.
Ang galing-galing mo talaga.
Ano naman yung mga bulong-bulungan dyan? Diyos ko.
Oo, Nina.
Sino?
Doon na lang tayo sa likod, Nina.
Oo nga eh.
Halika.
Hindi, kinikwento ko kay Papa yung mga kwento mo sa akin. Papa niya?
Ano yun? Ano yun? Hindi ko alam yun ah.
Papa niya?
Secret to. Secret.
Namumula si Ana.
Ah.